Oh, ha? Tamad pang mangisda yan, no?
Oo.
Takin mo. Lalaki.
Walang wala, no?
Walang wala sa huli. Puno na yung timba niyan. Oh! Ay, grabe! Wow! It's fantastic! <laughs> Ay, yung isa, nagkabuhol-buhol na yung ano. What a shot!
Bawang.
Kakainggit naman yan. <laughs>
Wala ba yung pag ano, prito na yung pag kinuha na ano? Alin? Ano po, oo.
Ayun, huli. Huli kayo sa camera.
Ah, nakakuha din, nakakuha din. Ay, kotang-kota na.
Kota na. Oh, kita niyo yung huli, oh. Ang sarap mamingwit. Ito ang libangan namin dito.
Ay, naku, suwabe-suwabe. Ang buhay ng taga.
Ang buhay ng taga California.
Ako doon wala na mahuli. Ayaw nang gumalaw yung rod. <laughs>
Hindi, pag nakahuli naman, tatlo-tatlo.
Meron na rin ho kayong huli? Isa pa lang. Pero sarap sa umaga. Huli na naman, oh. Aba, mukhang masarap pumesto dito, ah. Doon kaya ako sa ilalim ng dagat.
You want my small fish?
Oh. We have a big fish. Nakailan na? Mukhang pagod na kayo doon, ah. Sa kakahuli.
Hindi naman. Konti lang.
<laughs> Huli na naman! Buti pa sila nakakahuli. Irad ko, wala pa. Ganyan kami dito. Masayang masaya.
Masaya kaysa mag-standby sa bahay.
Oo, nakaka-boring. Ah, sarap ng lawitan ng mga ano dito, ah. Rada. <laughs> Ang ganda ng lawitan. Huli na naman! Oo.
<laughs> Oh, nadali ka na naman.
Oh, ha? Tamad pang mangisda yan, no? Antakin mo. Lalaki.
Walang wala, no?
Walang wala sa huli. Puno na yung timba niyan. Oh! Ay, grabe. Wow! It's fantastic! <laughs> Ay, yung isa, nagkabuhol-buhol na yung ano. What a shot!
Ah, bawang.
Kakaingit naman yan. <laughs>
Wala ba yung pag ano, prito na eh, pag kinuha na ano? Alin? Ano pa, oo.
Ayun, huli. Huli kayo sa camera.
Ah, nakakuha din, nakakuha din. Ay, kotang-kota na.
Kota na. Oh, kita niyo yung huli, oh. Ang sarap mamingwit. Ito ang libangan namin dito.
Ay, nako, suwabe, suwabe. Ang buhay ng taga.
Ang buhay ng taga California. <laughs> Ako doon wala na mahuli. Ayaw nang gumalaw yung rod. <laughs>
Hindi, pag nakahuli naman, tatlo-tatlo.
Meron na rin ho kayong huli? Isa pa lang. Pero sarap sa umaga. Huli na naman, oh. Aba, mukhang masarap pwesto dito, ah. Doon kaya ako sa ilalim ng dagat.
You want my small fish?
Oh. We have a big fish. Nakailan na? Mukhang pagod na kayo doon, ah. Sa kakahuli.
Hindi naman. Konti lang.
<laughs> Huli na naman! Buti pa sila nakakahuli. Irad ko, wala pa.
Ganyan kami dito. Masayang masaya.
Masaya kaysa mag-standby sa bahay.
Oo, nakaka-boring. Ah, sarap ng lawitan ng mga ano dito ah. Rada. <laughs> Ang ganda ng lawitan. Huli na naman! Oo.
Ayos.
Keep catching it.
Nanonood ako, hindi nag-print. Oh, nadali ka na naman.
Hindi mo nalayo ng sa aking cellphone.